Aquarium Cafe and Lounge. Hello everyone! Ayan, may na-discover akong seafood restaurant, pero ito ay pangalan ng Aquarium Cafe and Lounge. Ayan po ang kanilang sa labas. Mayroon silang malaking aquarium na sa labas ng kanilang entrance. Ayan, malaking tilapia. Located na pala to guys sa Jaro, harapan ng public market na ginagawa pa ngayon. Hindi mo agad-agad makikita kasi parang loobin konti papasok. Kaya hindi siya makikita sa labas ng kalsada. Ayan na, pumasok na kami at umupo. At naghintay ng aming u-orderin, kung ano aming u-order, kakainin. At yun nga, nagbibidyo-video ako kasi nakita mo na sa loob yung malalaking mga aquarium at mga isda. Ayan guys, nakita niyo yung isda. Ang laki. Ayan. Ewan ko kung anong klaseng isda yan, di ko alam. Ayan, mayroon itong mga aquarium na mga maliit na isda. Ang ganda, oh. Diba ang ganda? Ayun, may mga parang falls-falls pa. At ayun, ang mas malalaking isda. Ayan, ang laki guys. Dito lang yan sa Jaro City. Ayan, ang alligator gar daw ang pangalan niyan. Ang dami nila at ang lalaki guys. Paano ko ito na-discover? Sa isa din vlogger na bigla na lang nag-pop up sa aking Facebook. At yun nga, pinuntahan ko kung saan yan at kumain kami. Ayan, nagbibidyo-video pa ako. Ayan oh, ang lalaking isda oh. Ayan.
Sarap yun. Yan guys. At yun nga, nagbibidyo-video pa ako habang naghihintay ng aking aming order na kakainin. Yan. Ano yung pangalan ng mga isda na yan. At yun pala, mayroon pa din sa loob. Marami pa sila mga, ayan ang kanyang pangalan, aquarium. At ayun o, sa ilalim may malaking sawa. Mga python yan guys, python. Ngayon, naglalakad-lakad pa muna si Inday Jols. Yan, tingin-tingin pa natin kung ano pang mayroon mga ano sila. At yun nga, at mayroon silang ang kukunin hanap ko dyan, hindi ko makita. Wala. Wala akong nakita. Yung kabila. Ayan. May turtles. Turtle lang pala. Walang S. Ayan. May parrots. Ang dami nilang parrots. Iba-ibang kulay. Ayan. Yung white parrot. The lovebirds. Oh, kita nyo ito ba? Ipa yung parrots. Kita-kita nyo talaga, di ba? Ha. Ayan. May parrots. Ang ganda dito, guys. Sulit, sulit na sulit ang binayad ninyo, ang kinain ninyo. At masarap din naman yung pagkain nila. Lumipad pa yung ibon. Yun. Kabila naman dito sa gilid ay yung mga spiders. Ang lalaki din guys ng mga spiders. Ayan, mga box-box na yan ay mga malalaking spider. Ano kung anong pangalan ng mga spider na yan? Ayan, may lizard din sa baba. Ayan, parang tuko. Parang tuko, oh, na. Oo. Tuko nga. <laughs> Ayan, oh, yan. Yung lizard, anong ewan ko anong pangalan ng lizard dyan kasi wala nakalagay dyan yung pangalan. Ano man yung iba-ibang kulay ng mga spider, malaking spider. Yan pa yung itim. Yan pa yung isa, oh. Ayan, oh. Mga spider pala yung laman. Ayan, ang laki.
Yan. Oh, ayan, oh, parang orange ang kulay. Dami. At yan pa tayo. Ikot-ikot muna. Ayan, yung malaking turtle. Mas malaki niyang ano, pagong na malaki. Mga wild reptiles. Ayan, yung mga fish na naman. Ganda ng mga isda. Tunay na tunay. Ang gaganda nila. Balik tayo. Ay, kung ano pa. Yan ang kabuuan nila. Sa taas, hindi ko pa alam kung ano dyan. May isa pa silang cafe, yung pangalan Uno Cafe. Doon ay puro naman mga pusa. Ayan, yung mga malaking sawa guys, mga python, Burmese python. Ayan, ang lalaki. Siguro dalawa, tatlo siguro makain nila na ano yun, manok. Ayan, ang lalaki, ang ganda ng kulay. The beautiful is the dangerous. Aba, ganun na. English yun. <laughs> Python. Ayan o, ayan o, gumagalaw siya. O, gutom na siguro yan. Julie, bigyan mo ko kang manok. Ayan. First time ako nakahawak ng ahas nung sa Singapore ako. Ano, sa Singapore. Ganyan din. Ayan, yung ganyan kulay. Oh. Grabe, ang lamig-lamig pala ng ano ng ahas. Ayan. Yan, glowfish. Ayan, yung glowfish. Ang ganda din mga glowfish. Oh. Maliliit. Kaya pa tinatawag na glow, gumaglow sila. Oh. Yan. At yun pa. Ay sasawa kayo sa panonood itong aking video, guys. Kung kayo ay nasa Iloilo at bago puntahan na ninyo, mabubusog ng busog ng tiyan nyo, busog pang mata nyo. Diba? Saan pa kayo dyan? O ayan o, bayawak. Bayawak ba yan? Basta, parang bayawak. <laughs> <laughs> Ayan pa, oh. Ah, ayan na. Gutom siya. Mga ngapa. Yan, ang haba. Isang hampas lang ng ano mo yan, yung buntot. Yan, ipalo sa yung buntot. Aray ko. Sakit. Yan pa isa. Ah, Savannah Monitor ang pangalan niya. Basta bayawak. Ah. In English lang. <laughs> Bayawak. Ah. Ayan, akala ko patay guys. Nung nakita ko kumikisap-kisap mata, buhay pa pala. <laughs> Yan. Oh. Ayun pa, ayun, mayroon pang isa dyan, di makikita. Ayan naman guys, ay yung mga iguana. Yan, ang lalaking mga iguana. Ang ganda ng kulay nila. Orange. Kasi guys, pag pumatong siya ng iba-ibang kulay, umiiba din ang kulay ng iguana. Pag brown, nagbabrown din sila. Yan yung mga isda na pig nose turtle daw. Yan. Yung isda, no? Nipis. Mamahal na isda. Parang gurami lang naman yun eh. Diba? Gurami. <laughs> Yan ang green python. Hinahanap ko kung nasaan yung green python. Nasaan ba yun? Hanapin mo, Jolie. Nasaan na ang python? <coughs> Ayun, nakita ko na sa gilid. Nakabula. Nakaano. Ayan, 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 oh, yan. Nakikita niyo ba yan? Ayan, sa nakapulupot sa ano, sa likod ng ano, sanga. Green python. At yan naman, yung crocodile. Yung maliit na alligator ata yan, yung crocodile. Yan. Akala ko dalawa sila. Yun pala, statwa lang yung isa. Akala ko dalawa. Hindi gumagalaw yung isa. Yan o. Yun. Crocodile. Yan.
Kasi yung alligator ay mahaba yung ano niya, yung bunganga. Yan, may turtles din, yung may mga fish din, buti hindi kinain ng alligator yung ano, yung crocodile yung ano, isda. At yan naman guys, yung malalaking turtle. Yan, nangangagat yan, oh, yung ganyan. Ayan siya, oh. Yan. Yan. Kinagat kaya putol yung kamay mo, yung daliri mo. Yan, yan, yan. Tapos, yan sa baba. Akala ko guys, yan, ano lang. Ayan o, yung yan, yan. Yung bato lang na ginaya, yung pala totoo. Gumalaw pala. At yun, umikot tayo. Ayan pa pala, may mga ahas pa. Ganda ng kulay. Oh. Yan, ang ganda ng kulay ng ahas. Parang ikaw, ahas. Ang ganda ng kulay mo. Ahas ka pala. Ganda niya ng puti. Ang ganda ng kulay ng puti. Oh. Yan. Ayan naman yung hachi. Cute yan. Tulog. Yan naman yung parang lizard din na malaki. Ito yung pangalan niyan. Basta. Yan pa, oh, yan. Mayroon pa pala. Ah, mayroon pang ahas sa ibaba. Yan, guys. Ayun, oh, ang dami nilang ahas, guys. Yung mga python. Ayan pa, oh. Ayan, oh, busy na din yung isa, oh, tumatayo, oh. Ayan. Paano ako makalabas dito? Ayan.
Diba guys? Kaya wag na kayo magdalawang isip. Kung nandito kayo sa Iloilo, pupuntahan nyo na yung Aquarium Cafe Lodge. Dito na yan sa harapan ng public market sa Jaro, Iloilo. Hindi niyo yan sa makikita sa labas at parang papasok yan. Yan lang. Marami na rin vlogger na pumupunta dito kaya na-discover ko itong ano. Matagal na pala ito guys. Nung pandemic pa ata, nandiyan na sila. Ayan. Dami. Ganda ng mga fish. Mga isda. Yan na, at ikot-ikot at baka nandun ng akin ang aking order na kakainin. Yan. Ayan ang aking order na seafood. Yan ay nagkahalagang 699. Good na yan kung mga 4 person guys. Hati-hati kayo sa bayad, no? Good na yan for 4 person, kahit 6 nga eh. Yan na guys. At doon na tayo magtatapos. At ay tapos na. Salamat. Don't forget to like, subscribe, at click na din yung bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video.